Bilyong-bilyong halaga ng smuggled agricultural products ang nasabat ng Department of Agriculture, Bureau of Customs at iba pang ahensya. Si Bel Custodio sa report.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na paigtingin pa ang pagsugpo sa agricultural smuggling, umabot na sa 3 bilyong piso ang halaga ng agricultural smuggled goods na nasawata sa pagtutulungan ng Department of Agriculture, Bureau of Customs at iba pang law enforcement agencies.
In fact, this year alone, 79 na ano tawag, containers yung nasawata at na-confiscate at ano yan, billions of pesos din yung halaga. At marami na rin yung na-blacklist na mga more than 80 na or more than 20 na mga kumpanya yung na-blacklist at marami na rin na na-file na kaso.
Kasunod ito ng urgent ratification sa pinahigpit na batas ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
Dahil doon sa mga mekanismo, structure na ibinigay ng batas, naging mas epektibo yung komunikasyon, koordinasyon sa pagitan ng Department of Agriculture, ng Customs, ng Kapulisan, ng NBI, para makita. Kasi dati, nandyan yung smuggling pero hindi nahuhuli. Ngayon, nahuhuli sila. So, ang maganda rin dito, yung halimbawa sa bigas, dati hindi yan nare-report. Ngayon, talagang nakikita natin na nare-report na legally yung mga importation.
Nitong nakaraang Martes, isinagawa ng DA at BOC ang pinakamalaking operations ng anti-agricultural smuggling sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr., kung saan nauna nilang ininspeksyon ng 10 shipping containers na may laman ng misdeclared agricultural products kabilang ang white onion, carrots at frozen mackerel sa Port of Subic sa Zambales. May kabuuang market value ito na maaaring umabot sa 300 million pesos. Bukod sa Subic, magkakasunod din ang isinagawang operasyon sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental at Port of Manila noong nakaraang buwan. Lahat ito galing sa China. Habang sinisimula na rin ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Council ang kanilang kauna-unahang operasyon kontra smuggling nitong nakaraang linggo, kung saan mahigit 26,500 smuggled rice sacks na may katumbas na halagang 38 million pesos ang nakumpiska sa Talisay City, Cebu. Pinangunahan ni AAES Chairperson Frederick Go at ng Law Enforcement Group ng PNP, CIDG at Maritime Group ang inspeksyon sa Kimba Warehouse kung saan nadiskubre ang mga smuggled na bigas. Mahaharap ang mga sangkot sa reklamong paglabag sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Law na walang piyansa. Makatutulong ang mga nasabing operasyon para tumaas ang tamang buwis na pumapasok sa bansa na makatutulong sa pagpupondo sa proyekto para sa mga magsasaka. Maiiwasan din nito ang pagkalugi ng benta ng mga magsasaka. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.